So, hi guys! Welcome back po ulit sa aking channel! Kamusta kayong lahat? So, again po, ako po si Malen. Ano po? So, ngayon po, gusto ko pong i-share sa inyo sa mga gustong mag-apply sa Japan. Ano po? Kung ikaw ay nagpaplanong mag-apply sa Japan, gusto kong sabihin sa iyo at i-share sa iyo yung aking naranasan, yung aking experience tungkol sa aking or yung aking journey sa pag-a-apply ko papuntang Japan or kung paano ako nakapunta ng Japan. Ano po? So, kung ikaw ay nagpaplano mag-apply sa Japan, dapat alam mo to at dapat meron ka nito. Ano? Ito po. Dapat una, meron kang valid passport. At least 3 years po siya, yung validity niya na meron ka. Ano? Yun. Una-una, syempre, kailangan natin magbigay or magpakita or mag-present sa kanila ng passport. Okay? So, una yon. Pangalawa, dapat ikaw ay 23 years old and above. Ano po? Dati kasi parang 22, 21, pwede yata. Pero ngayon, 23 years old and above na po. And pangatlo, dapat meron kang certificate of employment na related po dun sa work na a-applyan mo. Halimbawa, ako na nag-apply po ako sa Japan, ang unang-unang hinanap sa akin is certificate of employment. Like example po, nung nag-apply ako as a sewer. So, ang hinanap po nung agency papuntang Japan is, ang hinanapan po ako ng Certificate of Employment. Kasi po, paano ko nasabi na napaka-importante po ng experience or ng Certificate of Employment? Nung isang beses, nag-apply kami sa isang agency. Anim kaming nag-apply as sewer. Tapos, ako lang yung tinawagan. So, tinanong ko yung agency, bakit hindi tinawagan yung friend ko, yung iba? Sabi, wala daw silang experience. So, ako lang yung tinawagan. So, nag-back out ako. Kasi, nagbaka sakali ako na matawagan din yung iba kong friend. So, after ilang araw, tinawagan ulit ako. Malen, factory naman, factory worker. Isasalang daw po ako for interview. Nasabi ko, sir, paano po yung Iba kong friend, sabi niya nga, wala silang experience. Then, ganun talaga kahalaga, ganun talaga kahalaga yung experience. Ano po? So, kailangan may certificate of employment ka or may experience ka dun sa job na applyan mo. Halimbawa, farmer, kailangan marunong ka magtanim or may experience ka. Ano, halimbawa, nurse, dapat may experience ka as nurse. Factory worker, dapat may experience ka as factory worker. Katunayan na kaya mo yung job na yon na applyan mo papuntang Japan. Ano? So, ganun po ka-importante yung certificate of employment. Ano po? So, sana nasagot ko yung mga tanong niyo, ano, kasi marami nagtatanong eh. So, pang-apat po, dapat ay, ano, mahaba po yung pasensya mo. <laughs> Mahaba po yung pasensya mo. Bakit? Ba't mahaba yung pasensya mo? Kasi sa pag-aaral po ng Japanese pa lang, Japanese language is hindi na po ganun kadali. So, kailangan matuto ka. Kahit yung basic man lang. Ano? So, pag natapos mo po yung Japanese language mo, mag-aantay ka pa ng eligibility mo or ng visa mo. Ano? So, kailangan talaga mahaba yung pasensya. <laughs> Hindi po ganun kadali mag-apply sa Japan. Pero, masasabi ko po, yung paghihirap nyo yon, worth it po, worth it. Okay? So, syempre, kailangan may mga, ano ka din, may mga supporting documents ka din. Like, NBI, may mga ganun ka din dapat. Birth certificate, baptismal. Importante din po yon sa pag-apply sa Japan, yung baptismal. Kasi kailangan hindi ka din late registered. Ano po? So, sunod, so panglima po is, dapat din, syempre, healthy living ka. Paano ko naman nasabing healthy living? Based on my experience po, nung naselect po kami ng employer, kaming anim, naselect po kami ng employer, pinag-medical po kami. So, doon sa medical na yun, pag nag-failed ka, halimbawa yung mga major na ano, problems like cancer, ganon, or ano pa man, mahanapan ka nila ng kapalit. Ano po, hepa, ganon, hanapan ka nila ng kapalit. Pero kung yung mga ngipin lang, malabo ang mata, may UTI ka, or ganon, ipapagawa mo yon or magpapasalamin ka, ano ka ng ipin, ano. So, kung malabo yung paningin mo, I suggest na bago ka sumalang sa interview, magsalamin ka na. Ano po? Or bago mag-medical, magsalamin ka na para aware yung mag-medical sa'yo na meron kang ganong problem. Ano po? Pero, don't worry po, hindi po siya babagsak sa medical kapag ganon. So, ang mga binabagsak lang po usually yung may mga hepa, may mga cancer, ganon. Okay? So, kasi, sinabi ko na importante rin po ito kasi may medical ka dito, Pagdating mo sa Japan, may medical ka ulit. Ano? Then yearly, may medical kayo doon. Kaya kailangan maging healthy living ka. Stay healthy. Ano po? Kumain ka ng mga healthy foods, mga fruits, tas matulog ka lagi ng tama sa oras. And syempre, kailangan din uminom ka ng maraming tubig. Amen. Pero hindi po ako nurse, ah. <laughs> Nasuggest ko lang po ito sa inyo para maging healthy po tayo. Kasi yun lang yung ginagawa ko. Praise God nga po kasi nung nag-apply po ako doon sa Japan at during the medical po dito sa Pilipinas, fit to work po ako. Hindi ako anemic, basta hindi po, wala po akong, sa aming anim po, ako lang po yung fit to work. Ako po yung walang naging issue. Okay, kaya sinasabi ko po sa inyo, magiging healthy living ka po kung gusto mo mag-apply sa Japan. Then, pang-anim po, <laughs> ito po bonus na lang po ito. Ano po, kasi based on my experience, bonus po ito. Dapat, marunong ka din pong magbike. <laughs> Kasi, alam niyo po ba nung nag-apply ako sa Japan, hindi po talaga ako marunong magbike. Wala akong knowledge sa pagbabike. Actually, first time ko yata makahawak ng bike <laughs> noon. Ano po? So, nung, ganito po kasi yung story. Story time tayo. Nung pagdating ko po sa Japan, binigyan po kami ng boss namin ng bike, kaming anim. Then, sa isip ko, paano ko kaya to iuwi? Paano kaya iuwi ito? Then, yung lima, nung paalis na, sakay sila sa bike, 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 bike. Sakay sila, enjoy, enjoy sila pauwi. Ako, alam yung ginawa ko. Kinuha ko yung susi sa boss ko. Tinulak ko yung <laughs> bike pauwi sa bahay. Ang layo-layo. Ang layo-layo nung company namin dun sa apartment ko. So, tinulak ko po yung bike. Alam niyo po, nung medyo nasa kalagitnaan na, tinawag ako ng boss ko. Sabi niya, bakit daw hindi ako sumakay sa bike? Ba't ko daw tinutulak? Sabi ko, hindi ako marunong magbike. Hindi pa ako marunong magbike. So, ang ginawa ko po, sa loob ng 2 weeks, nag-aral po talaga ako magbike. Nag-aral ako magbike. And praise God po, sa loob ng 2 weeks, natuto po ako magbike. Pero puro po ako bangas. <laughs> Yung mga peklat ko dito, ayan. Ayan, dito, meron ako sa kamay, nasudsod ako sa ano, sudsod bang tawag dito? Yung naganon ako. Yan. Tapos, may times po na galing akong company, pag uwi ko, dumagasa po ako sa bike, pag ganun po yung daan. Ayun, natilapon po ako sa bike. Yung bike ko na una sa baba, <laughs> ako nandun pa sa taas. <laughs> Tilapon lahat. Tapos yun, yung po experience ko. Ano, so, kailangan po, marunong ka din magbike. Bonus na lang po yun. Pero kung di ka na marunong magbike, huwag kang matakot kasi matututo at matututo ka rin naman doon sa Japan. Yun nga lang. <laughs> So, Yun lang guys. Sana nasagot ko yung mga tanong nyo, ano? At guys, mag-suggest kayo ng gusto nyong maging topic pa natin. Ano po? At sasagutin ko po yun. I-comment nyo dito sa comment section. Ano po? At kung gusto nyong, like for example, may tanong kayo, yung process papunta sa Japan or ganyan, kung maaari ko pong sagutin at alam ko po yung sagot, sasagutin ko. Gagawa natin ng content. Ano? So, yun lang guys. Thank you. I pray na makahanap din kayo ng mga employer na maayos and aalagaan kayo. Katulad po ng employer ko sa Japan. Sobrang mabait po nila. So, yun lang guys. Thank you. Don't forget to click like, comment, and subscribe na din po sa aking channel. And yung notification po, pakiclick po para ma-update po kayo sa mga next vlog na gagawin natin. Thank you. Bye-bye. God bless.